Pag ako ba, ma'am, nagkasakit, alagaan mo ako.
Para-paraan, para-paraan, para-para lang, para
Hey guys! Welcome back dito sa CPlus. Nandito tayo ngayon sa Pampanga para mamigay ng ligaya, ng saya, pati na rin pa premyo sa mga kabalin. Saan na ba kayo? Let's go! Mga madam, excuse me po. Ay ka naman, gawin ka naman, sir. Madam, pangalan?
Ah, Venus po.
Pag ako ba, ma'am, nagkasakit, alagaan mo ako. Ay, <laughs> joke lang, madam. Nakapalo ka po ba sa CPlus tsaka Casino Plus? Sa game na ba? Sa mga larawang to, alin ba dito yung mechado? A, B, C, or D?
Parang B.
Parang B? Final answer?
Ah, B.
B? Guys, is the wrong answer sa kasamaang palad. Alin po ba dyan ang kaldereta? Alin po dyan? C. Final answer? Ang letrang C ay sa kasamaang palad, mali po. Ayun, madam, nakakapanghinayang. Pero okay lang kasi may kasama ka naman, di ba?
Yes po.
Pwede ba siya?
Pwede naman po siya.
O, tanong natin, baka siya yung manalo. Sa mga larawang to, nasan dito yung mechado?
Parang ano po, letter C.
Letter C is correct! Woo! Dahil dyan, pipili ka ng prize natin, no? Pili ka ng premyo natin.
Kahit ano po.
Sa mystery box. So, alin kahon? Yung kanan. Sure? Final answer? Ikaw magbukas, madam. Ay! 1,000, guys! Kunin niyo po. Baka mapilas. Ayan, pakita niyo sa camera.
Dakal pong salamat, CPlus.